Good morning mga katakas! Another solo ride tayo today. Tara, samahan nyo ako. Let's go! Kanina pa tayo nag-ride. Ah, ngayon, nandito na tayo sa Bigte, Norzagaray. Punta tayo ng Bitbit Bridge or tsaka ng Ipo Dam. Akit lang tayo dito sa maganda nilang spot. Ayan, bike natin. Pahinga lang tayo ng konti. So, ayun. Larga na tayo. Ahon agad. Morning po. Oh my God. Wala na atang katapos ang ahon to ah. First time ko lang din kasi magpunta dito. Ha. First time budol ah. Sarili. Ay, salamat. May lusong din. Tapos pabalik, aahunin ko din to. Anak ng pating talaga oh. Tapos ng lusong, ahon ulit. Aray ko. Kahit papaano may magandang view naman. Meron pala ditong camping site. Ayan. Palang camping site doon guys. Maganda na rin yung view. Pwede na din. Wow, sarap naman dito. Lusong.
Meron din pala dito, Selly Farm. Nakakatawa yung mga lokal dito, natututo na. Pero sana pangalagaan pa rin nila yung ano, yung lugar. Mahirap kasi pag nade-develop ang isang lugar eh. Nasisira yung natural resources. Ito yung papunta sa Bitbit Bridge. Dami na palang kainan dito. Ayan guys, oh. Sa ano tayo? Ipo Dam. Ipo Dam na yun, oh. Nice view. Ganda. Okay lang pa. Tama. May pinakyat tayo ni nanay dito kasi may bayad to. Sampung piso lang naman para makatulong na din sa mga tao dito. Sarap pala magbike dito eh, oh. Lilim. So may mga truck na. Mukhang malala to. Pauwi ah. <laughs> Tama ba tong desisyon ko? Nako po.
Aahunin ko to. M G. Napakatare. <laughs> Huh. <laughs> Ayos ah. <laughs> Tulak malala. Saan nyo na mga katakas. Kailangan natin magtulak pa akyat. Napakalala ng lusong na to. <laughs> Talaga ba? Basa pa. Kailangan natin mag-ingat, baka dumulas tayo. Ang lala naman talaga, oo. Paano ko aahunin to? Whew. <laughs> Seryoso ba to? Hindi ako seryoso, mga katakas. Bundok talaga to. Malala. Sagad na yung preno ko. <laughs> Walang katapusang lusong to ah. Mamaya walang katapusang ahon. Budol. Budol na budol. Wala bang maikutan dito na ibang daan?
Hala. Oh. Nung nakita ko ang Bitbit Bridge, doon ko napagtanto na sulit pala lahat ng pagod ko. Ang sarap niya lang pagmasdan kahit sa init ng arawan. Salamat sa may likha. Tunay na nakakamangha ang gawa niya. Try natin bumaba. Bago tayo umuwi, subukan natin bumaba doon. Di kasi tayo makapagpalipad ng drone. Wala kasing data yung dito SIM ko. Yung Globe ko naman walang load. Pagbalik, baba tayo. Ganda pa rin ang tubig ng ilog nila. Sana mapangalagaan to. Okay. Di ba abutin niya kuya pag tumaas tubig?
Abot yan. Kagigiba nga lang ng isa ko.
Ah.
Lipad lahat yan, ubos.
Hmm.
Ay, sino mo? Buhos ko pa nga, naubos na.
<laughs>
Ano mo?
Lakad tayo mga katakas dito. Tingnan natin. Nakausap ko si kuya, eh, gumagawa ng cottage. Ah, nasira yung ano pala nila. Yung dati nila nasira. Kaya ginagawa nila ngayon. Pag tumaas talaga tubig, mabuti niyan. Tulad nitong mga to, itong mga cottage na to. Yan o, mga sira. Aha. Yan. Ayan, may mga naliligo dito.
May nasirang
Ito, kunin mo sa ilalim ha.
Ayan boss, bago gagawa. Na
Bagong gawa kasi winash out ni Bagyong Uwan.
Anong bagyong Uwan boss na wash out lahat?
No, wash out lahat.
Kano kataas tubig dito boss?
Mataas siya. Hanggang doon sa may tindahan na isa na yan.
Ah, yung bagyong Uwan pala hanggang doon yung tubig sa may tindahan na yun. Taas nga. Ay dito. Pagpunta tayo dito guys sa uh, Bitbit Bridge, twenty pesos ang entrance kapag nakabike. Ando. Ay, tayo makaligo, wala tayong dalang extra eh. Meron dala sa susunod, magdadala na tayo ng extra. Ayan, bawal pala tumalon doon, yan ang nakalagay. Ayan, dito pa tayo sa kabila. Oh, may isda oh. Tago. Isda. Siya. Ah, balik na tayo doon. Uwi na tayo. Ah. Yan. Tulak tayo paakyat. Hanggang mamaya. Tulak tayo. <laughs> Hindi talaga kaya yun. Yung tantok, gantok-tok ng pinakamataas na puno. Yun yun eh. Taas na. <laughs> Ito pa lang. Hingal na. Sana may masabayan. <laughs> Na pinasubok natin bike natin kay sir. Babalak siyang bumili ng gravel para sa anak niya eh. Pagka babalik po sa maliit, konting ano lang sa harap. Yan. Dalawa, bali dalawang ano po yun eh.
Pag babalik mo, dito rin.
Ah, dito rin. Yan, dalawa siya.
Ah, dalawa. Babalik na to.
Mm. Depende po pagka naka ano yung ano niya. Yan.
Pagka, ano, dalawa ulit.
Sagad.
Lahat ba ng ano, ganito, kahit road bike?
Opo, sa road bike ganyan din. Ganyan din po. Nagkaiba lang sila sa ano, dito sa brake lever, tsaka sa kung ano yung kunyari sa L two.
Mas maganda ba, mas madali, mas, parang mas madaling kambyo ah.
Mm. Ano siya? Ganun siya.
Makal
Oras na ba? eleven na. Sige sir, salamat.
Sige. Ah, thank you sa ano.
Susunod na lang ulit. <laughs> Thank you sir. Uwi na tayo, batsi na tayo. Pwede na tayo magtanghalian sa Ipo Dam. Try natin mapagpalipad tayo ng drone doon.
Binudol mo yung sarili mo. Ayan. Ahon malala. Hindi ko na din mabilang kung ilang beses akong tumukod para tayin ang pag-ahon dito. Ay, sabi ni kuya, isang ahon na lang daw to. Kaso di ako naniniwala eh. Galing na ako dito kanina eh. May paahon pa rin doon. Ha. Ha. Tiyaga lang. Araos din tayo. Tingnan lang eh. Ay, sa wakas. May lusong din. Ha. Ay. Ha. Oh. Thank you, Lord. Ito na ulit tayo sa Ipo Dam View Deck.
Pahinga lang tayo saglit mga katakas. Diretso uwi na tayo. Binudol natin sarili natin, alas dose na. Ito yung reward ng mga inahon natin. Mga katakas, di rin ako makapaniwala. Inahon ko to kanina. <laughs> Lain mo yun. Yan o, dito tayo galing kanina oh. Woo! Ganda ng daan.
Dito na din pala tatapusin tong video natin mga katakas. Kung umabot ka hanggang dito ay maraming salamat sa iyong suporta. Hanggang sa muli, paalam and God bless.
Woo! Suabe!